Nagbabanggaan man ngayon CIDG Chief Romeo Macapaz at ang whistleblower na si Julie Dondon Patidongan, iisa ang tinutumbok nilang mastermind sa missing sabungeros case.
Kahit kailan, ma'am, hindi nila ako mabayaran kahit ipusta ko yung kaluluwa sa kanila.
Ang una talaga, pinalabas ni General Macapaz na ako ang mastermind at binigyan ako mismo ng kopya ng tao niya. Pumutok, sumabog yung ganyang isyu, idiniin niya yung tao niya, nakawawa naman na si Major, yung isang major ng CIDG, huwag ko na lang po banggitin yung pangalan. Kamag-anak ng biktima na para pasinungalingan na ako ang mastermind at ang dalawang kapatid ko ang aking kasabwat. Kasama nila yung isang pinag-uusapan nila yung kaso ng sabong, yung mga sabongero. Yan ang tunay na amo ni General Macapaz, si Manny Cuevas.
Isang bagong issue ang pinag-uusapan ngayon online. Ayon sa isang testigo, may malaking halagang pera raw na ibinigay kay General Macapaz. At ang nagbigay daw nito ay si Atong Ang, pero bakit siya binayaran? At ano ang koneksyon niya sa mga nawawalang sabongero? Marami ang nagtatanong na sino ba talaga ang may kasalanan sa likod ng mga pagkawala nila? Panoorin mo ito hanggang dulo dahil baka dito mo lang marinig ang buong kwento. Pero bago po ang lahat, baka pwedeng pa-like ang video na ito. Dahil napakalaking bagay na ito sa aming content creators. Maraming salamat po. Sabi ni Dondon Patidongan, gusto raw siyang palabasin ni General Macapaz na siyang utak ng lahat. May ipinasa raw sa kanya na kopya ng affidavit o sinumpaang salaysay. Ang gusto raw mangyari, pirmahan ito ng isang kamag-anak ng biktima. Sa sulat na iyon sinasabi na si Dondon at ang dalawa niyang kapatid ang may kasalanan. Pero ayon kay Dondon, hindi ito totoo. Pinipilit lang daw sila na umamin sa isang bagay na hindi naman nila ginawa. At ang mas nakakalungkot, ang mismong taong nagtuturo sa kanila ay opisyal ng gobyerno. Ang mas nakakagulat pa, sabi ni Dondon, mismong si General Macapaz ang tumawag sa kanya at nagkwento na may meeting daw sila ni Manny Cuevas. Ito raw ang tunay na amo ni General Macapaz. Ayon pa sa kanya, nagkita-kita raw sila sa bahay ni Manny sa Forbes Park, kasama pa ang isa pang general. Hindi na lang niya binanggit ang pangalan ng isa pa. Ang tanong ngayon, bakit sila nagkita sa pribadong bahay at hindi sa opisina? Ano ang pinag-usapan nila tungkol sa kaso ng mga nawawalang sabungero? Sabi pa ni Dondon, parang may tinatago talaga sila. Nabanggit din niya na ang dalawang kapatid niya, sina Jose at Ella Kim Patidongan, ay itinago raw sa Cambodia. Ang nag-utos daw nito ay si Atong Ang. Si Atong din daw ang gumastos para doon sila manatili. Pero ngayon, sabi ni Dondon, gusto na raw silang ipatanggal o patahimikin.
Pero iba naman ang sinasabi ng PNP. Ayon sa kanila, naaresto nila ang dalawang kapatid ni Donondon dahil sa investigasyon. Hindi raw sinabi ni Donondon na may kaso pala ang isa sa mga kapatid niya, si Jose, tungkol sa pagnanakaw. Sabi rin ng PNP, hindi raw siya nakipagtulungan sa kanila. Pero ayon kay Donondon, hindi ito totoo. Sa unang meeting raw nila sa DOJ, sinabi na niya kay Secretary Remulla na may dalawang kapatid siya na pwedeng tumulong sa kaso. Nasa Cambodia pa raw ang mga ito noon. Ang plano raw sana ay papuntahin ang NBI o CIDG para sunduin sila. Sa pangalawang meeting naman, kasama na si General Macapaz, doon na raw tinanong ni Secretary Remulla kung kumusta na ang mga kapatid niya. Nagulat daw si Macapaz na para bang hindi siya nasabihan. Ang tanong pa nito ay, sino raw ang susundo sa kanila? Dito raw agad nagpresenta si General Macapaz. Tinanong pa raw niya, kailan niyo ba susunduin? Sagot naman ni Donondon, kailangan muna niya ng travel permit. Kaya sabi raw ni Secretary Remulla, walang problema at tatawagan niya ang kapatid niya para maayos ito. Kinabukasan, naaprubahan nga raw ang travel permit ni General Macapaz kasama ang tatlo niyang tauhan. Pero may isang kondisyon si Donondon. Kailangan daw niya ng litrato ni General Macapaz. Sinabi niya ito dahil hindi raw sasama ang mga kapatid niya sa taong hindi nila kilala. Kaya pinadalhan naman daw siya ni Macapaz ng litrato at ipinasa niya ito sa mga kapatid niya. Ibinigay din ni Donondon ang location kung nasaan ang mga kapatid niya. Nasa isang hotel daw sila matapos niyang itakas sa lugar kung saan sila pinatira ni Atong Ang. Ayon kay Donondon, pinatatanggal na raw ang mga ito kaya minadali niya ang paglipat. Maya-maya, tumawag daw si General Macapaz at sinabi sa kanya, "Huwag mo munang ilabas ang mga kapatid mo. I-text mo sa akin ang kumpletong address, ako na ang pupunta." At ginawa nga raw ito ni Macapaz. Dinala niya ang dalawa sa Philippine Embassy. Pero pagdating sa Pilipinas, dito na raw nagsimula ang hindi pagkakaintindihan. Ayon kay Donondon, hindi na raw siya pinayagang makausap ang kanyang mga kapatid. Kinuha rin daw ni General Macapaz ang mga cellphone ng dalawa. Sa halip na maayos na dalhin sa CIDG gaya ng napag-usapan, agad daw pinahuli ang mga ito pagdating sa airport. Sabi naman ng mga otoridad, hindi raw sinabi ni Donondon na may kaso ang kapatid niyang si Jose. Isa pa, may problema rin daw sa travel documents ng kapatid niyang si Elaquim. Ang pangalan daw sa passport ay Robert Bayon.
Pero sagot ni Donondon, sinabi raw niya ito kay Secretary Remulla at kay General Macapaz. Alam din daw ito ni Colonel Ali. Ipinaliwanag niya na ang kapatid niyang si Jose ay dating security ni Atong Ang at minsan nang nakitang kasama nito sa likod ng hearing sa Senado. Tungkol naman sa passport ni Elakim, ayon kay Donondon, si Atong Ang mismo raw ang kumuha ng pasaporte para sa kanya. Kaya iba raw ang nakapangalan. Hindi raw ito peke kundi sadyang ginamit lang para mailabas siya ng bansa. Dito na raw siya nagsimulang magduda. Kung talagang tutulungan siya ng mga otoridad, bakit biglang nagbago ang usapan? Bakit hindi raw siya sinabihan na agad papahuli ang kanyang mga kapatid? Sabi pa ni Donondon, pumayag na raw siyang pulis ang kukuha dahil dati na raw siyang lumapit at sumuko sa PNP para humingi ng tulong. Pero ngayon pakiramdam niya ay binaliktad siya ng mga ito. Ngayon mas lumilinaw na hindi simpleng kaso ang kinahaharap ni Donondon. Sabi niya, hindi raw siya ang kalaban dito, kundi ang sistemang ginagamit para pagtakpan ang mga tunay na nasa likod ng mga pagkawala ng mga sabongero. Sa isang hiwalay na panayam, binanggit din niya ang papel ni Atong Ang sa buong operasyon. Ayon kay Donondon, si Atong daw ay hindi lang basta sabong operator. Siya raw ang may malalim na koneksyon sa ilang matataas na opisyal, kabilang na ang ilang general sa pulis at militar. Sabi pa ni Donondon, hindi raw mangyayari ang ganitong klaseng operasyon ng sabungan kung walang basbas mula sa mga nasa kapangyarihan. Kung matatandaan, isa sa mga nawawalang sabunghero ay si Ricardo Lasco, ang tinaguriang agent ng mga online sabong operators. Sa imbestigasyon ng Senado, lumabas na kinuha si Lasco sa kanyang bahay ng mga armadong lalaki na nagsabing sila raw ay mga pulis. Hanggang ngayon, hindi pa rin siya natatagpuan. Isa ito sa mga kasong ginagamit ni Donondon bilang basehan kung bakit kailangan ng protektadong pagsasalita ng mga testigo. Dagdag pa ni Donondon, may mga pagkakataon daw na ginagamit ang mga kapatid niya para gumawa ng ilang utos mula kay Atong. Hindi raw sila sangkot sa krimen, pero dahil empleyado sila ng isang makapangyarihang tao, napilitan silang sumunod. Isa na rito ang pag-withdraw ng pera mula sa ATM ng nawawalang sabunghero, bagay na inamin mismo ni Donondon, pero malinaw raw na ito ay ginawa sa utos ng mga pulis na kasama nila noon. Sa totoo lang, sinabi rin ni Donondon na hindi sana aabot sa ganito kung pinakinggan lang daw agad ng mga otoridad ang panig niya. Nakausap na raw niya noon ang ilang opisyal sa DOJ at nag-alok na raw siyang magsalita. Pero pakiramdam niya, parang hindi siya seryosong tinutulungan. Ang mas masakit pa, sa halip na pakinggan siya, tinuturo pa raw siya bilang mastermind.
Ang isa pang tanong ngayon ay bakit tila pinoprotektahan ng ilang opisyal ang mga sangkot. Sa ilang transcript ng Senate hearings, makikita na ilang testigo ang nagsabi na may mga pulis na dumadalo sa sabungan ni Atong Ang. May mga larawan din na lumabas kung saan may kasamang armadong lalaki si Atong habang nasa loob ng compound ng sabungan. Ayon kay Donondon, ito raw ang dahilan kung bakit importante ang testimonya ng kanyang mga kapatid. Sila lang daw ang makakapagpatunay kung sino talaga ang kasama ni Atong at sino ang nagpapalakad ng sistema ng sabong na may kasamang ilegal na aktibidad. Ngayon, habang hawak pa rin ng mga otoridad ang kanyang mga kapatid, hindi raw siya mapalagay. Hindi raw niya alam kung ligtas pa ang mga ito o kung pilit silang pinapipirma ng kung ano-anong dokumento para idiin siya. Ilang beses na raw siyang humiling na makausap sila, pero hanggang ngayon wala pa ring tugon. Ang gusto lang daw niya ay isang patas na imbestigasyon. Kung may kasalanan man siya o ang kanyang mga kapatid, dapat patunayan ito sa tamang proseso, hindi sa pamamagitan ng pananakot o pagbabaluktot ng salaysay. Sa dami ng lumalabas na detalye, halatang hindi basta-basta ang kasong ito. Puno ito ng tanong, pagdududa at posibleng pagtatakip. Kung totoo man ang mga sinasabi ni Donondon, malinaw na may malalim na problema sa sistema. Pero kung hindi, bakit ganito kalaki ang koneksyon at takot na nakapalibot dito? Sa huli, ang gusto lang natin ay katotohanan at hustisya. Hindi lang para kay Donondon, kundi para sa lahat ng nawawalang sabungero at kanilang pamilya. Sa tingin niyo, makakamit pa ba natin ang hustisya kung ang mga nasa kapangyarihan mismo ang sangkot? I-comment niyo ang opinyon niyo sa baba at huwag kalimutang mag-like at subscribe para sa mas marami pang updates gaya nito.